Asan na yung ano niyan? Yung buntot. Ay, ha, puta. Ano ba naman yan? Pusod niya. Ay, oh, ano yun ba? Ganyan ba? Ay. Diyan ba? Paano maputulin? Hindi ko alam paano putulin. Hindi ko alam paano putulin yan. Ano ba yan? Diyos ko. Ang haba. Ay, Diyos ko. Ba't ganyan ang paa mo? Ano nangyari sa'yo? Kininam, kankanam di naganakan na. Kininana. Meron pa? Ilan pa? Meron pa ba? Kinam, dalawa lang. Sino ba nakalahi sa'yo? Bakit ang iitim ng anak mo? Kinanamatan. Kinam, kaparika.